Ang tanong kung sino ang dapat maging pambansang bayani ng Pilipinas, si Jose Rizal o si Andres Bonifacio, ay matagal nang pinagdedebatihan. Narito ang ilan sa mga dahilan kung bakit bawat isa ay itinuturing na bayani. Jose Rizal. Isa. Edukasyon at panulat. Kilala si Rizal sa kanyang mga nobelang Noli Me Tangere at El Filibusterismo, na nagmulat sa kamalayan ng mga Pilipino tungkol sa kalupitan ng mga Kastila. 2. Mapayapang paraan. Naniniwala si Rizal sa reforma sa pamamagitan ng edukasyon at hindi ng armadong pakikibaka. 3. Pandaigdigang kinikilala. Si Rizal ay kilala hindi lamang sa Pilipinas kundi pati na rin sa ibang bansa dahil sa kanyang mga isinulat at mga gawain. Andres Bonifacio. Isa. Rebolusyonaryo, si Bonifacio ang nagtatag ng Katipunan, isang lihim na samahang naghangad ng kalayaan ng Pilipinas mula sa mga Kastila sa pamamagitan ng armadong pakikibaka. 2. Kilos at sakripisyo, siya ang isa sa mga pangunahing lider na naglunsad ng Rebolusyong Pilipino noong 1896, isang direktang aksyon para sa kalayaan. 3. Pambansang kamalayan. Ang kanyang tapang at paninindigan ay nagsilbing inspirasyon sa maraming Pilipino upang ipaglaban ang kalayaan. Mga puntos ng paghahambing. Paraan ng pakikibaka. Rizal ay sa reforma, Bonifacio ay sa rebolusyon. Simbolo. Si Rizal ay simbolo ng mapayapang pagbabago at edukasyon, habang si Bonifacio ay simbolo ng tapang at sakripisyo para sa kalayaan. Epekto. Ang mga gawa ni Rizal ay nagbukas ng isipan ng mga Pilipino, samantalang si Bonifacio ang nag-udyok ng aktwal na aksyon laban sa mga Kastila. Sa huli, ang pagpili ay nakadepende sa kung ano ang mas pinahahalagahan, ang edukasyon at mapayapang reforma, Rizal, o ang aktibong paglaban at rebolusyon, Bonifacio. Maraming mga Pilipino ang naniniwala na parehong mahalaga ang kontribusyon ng dalawa at kaya't ang kanilang mga alaala ay dapat na pantay na pahalagahan.